Maulang umaga, mga kasama. Dahil wala tayong ginagawa ngayon, try nating sumagot sa mga ilang frequently asked questions na dumarating po sa atin. At sa video na to, try natin sagutin kung meron ba kaming basis or guideline na sinusunod sa pagpili ng puppy or dog na binibili namin. At ang sagot dito, oo. Actually, marami. Gawin nating simple yung marami, no? Tatlong factors lang po yan. Standard, preference, saka consistency, no? Sa standard, ito yung pinakamadali at readily available na basis or guideline na pwede nyong gamitin. Google lang kayo at naghahanap man kayo ng Belgian Malinois, type nyo lang, Belgian Malinois Breed Standard. Lalabas na po dito ang standard criteria of judging for official matches na sinusunod nila. Ma-observe nyo siguro, multiple registries, merong pagkakaiba ng content. Negligible yon, minimal lang yon, okay lang yon, no? Pero, pag ito yung sinunod mo, hindi ka mamamali. Tama yung selection mo. At pagdating sa preference, ito na yung pagpili mo ng Belgian Malinois na naaayon sa tipo mo, yung gusto mo, no? Just make sure na ang pagpili mo or selection na gagawin mo is within the standard dun sa naunang guideline na sinunod mo. Kung sa kulay man siya, may fawn, may sable, may red, may mahogany, edi piliin mo kung anong gusto mo, no? Sa coat naman, may short coat, may a little bit longer coat, ganyan. As long as within the standard, di yun yung ano, yun yung piliin mo. Dito mo buuin ang Belgian Malinois na pangarap mo, no? At <clears throat> pagdating sa character, ganun din naman eh. Pwede mo namang i-test ang ball drive nito pag magsiselect ka, di ba? Pwede mo rin namang i-assess ang nerve nito kung magsiselect ka. Pero dito sa last factor, breeding consistency, ito po yung pinaka-importante sa amin. Kadalasan, hindi ito masyadong pinapansin ng karamihan. Pero sa amin, ito yung pinaka-importante. Kasi ang paniniwala namin as a breeder is nagsisimula dapat yan sa objective. Meron ka dapat breeding objective, may target ka ng kung anong klaseng Belgian Malinois ang ilalabas mo. And comes along with that target, syempre nakaangkla yan sa materyales na ginagamit mo, no? Kung makakakita man kami ng breeder na, halimbawa, dam, light yung dam niya, pinair niya ito sa dark, like sable or carbonado, hindi na kami bibili ng puppy niya, no? Or makakita man kami ng dam, standard ang height, pinair niya sa napakalaki, malahiganteng ano, Belgian Malinois, oversize, malayo.
Hindi na kami bibili ng puppy nito. Kasi hindi mo na mapoproject ang ilalabas ng mga puppies na to pag ginamit mo sila as breeders. How siya na chapsuy na, 'di ba? Minsan light ang lalabas, minsan dark ang lalabas. Eh di wala nang ano, wala ka ng consistency doon sa kulay pa lang. Hula-hula na 'yan. Ganun din sa size, may lalabas na matangkad, may lalabas na pandak, no? And if you're breeding for character naman, like ball drive, nerve, ganyan, pagka yung dam high drive, tapos mataas yung ball drive niya, pinair sa oversized na Belgian, dark, pogi ang itsura. Pero duwag, natatakot, walang ball drive, ganun din. Wala rin consistency yung character na ilalabas ng mga puppies na to. Kasi they're too different eh, extreme siya eh. We have to make sure na kung magbi-breed ka ng dark talaga, di gamit ka ng both dam and sire na dark na galing din sa mga parents na dark at grandparents na dark. Just to make sure na tumataas yung percentage or yung chances mo talagang dark lahat yan, no? Same thing with the size, no? Same thing with the temperament, same thing with the character. Make your breeding practice consistent, no? Napaka-importante po nun. Sana nakatulong yung video na to. Maraming salamat. Good day.